Dalawa lang yung ingredients para makagawa tayo ng yogurt. Kung mahilig ka sa yogurt, try mo to. Today, gagamit tayo dito ng full cream. Make sure yung full cream na gagamitin nyo is may nakalagay na UHT processed. Pwede kang bumili ng mga ganto. Basta make sure mo lang na may live active culture. Or actually kahit nga yung mga tira-tirang yogurt. Ito medyo matagal ko na siya nagawa and onti na lang yung laman. So, paparamihin natin. Now, para mapadali yung proseso, pwede kang gumamit ng mga jar na ganto. And make sure din na sterilized lahat ng mga gagamitin nyo. From jars, mga aqua flask, basta mga ganitong klaseng tumbler. At nagtira ko ng napaka-onte. Siguro 1 tablespoon. Itong isang box ng full cream, papainitin lang natin siya sa 40 to 45 degrees Celsius. Basta around 40 to 45, okay na yan. Or kapag dinip mo yung finger mo, hindi ka mapapaso. Onti muna. Tapos halu-haluin lang natin to. Pwede mo na ilagay yung buong batch ng milk. Then, halo lang ulit ng onte. So, gumamit ako ng thermos or ganitong tumbler para ma-maintain natin yung init dun sa milk at yogurt. Balikan natin to around 8 to 10 hours. Tapos, check natin kung maasim na or hindi pa. Kapag hindi pa siya masyadong maasim, pwede natin i-check ulit an additional 2 hours.
So, inabot ng 10 hours yung pag-cultivate ng ating yogurt. Then, additional 4 hours nung pinalamig ko na siya. Ganito na yung magiging itsura niya. Thick. Very thick.